Okay, bayan, dito muna tayo sa Immigration Bureau. Baka kausap natin si Ma'am Dana Sandoval. Ma'am Dana, good morning po.
Good morning, magandang umaga po.
O, paliwanag lang po natin yung downgrading ng mga visa ngayon ng mga POGO workers. So po, ah, ilan na po ang uh, nagpa-downgrade uh, ng visa at hanggang kailan po sila yung uh, proseso po niyan, ma'am?
Yes, uh, as of this Monday po, nasa mahigit sampung libo na po yung nagpapa-downgrade ng mga kanilang mga visas ng mga nagtatrabaho po or dating nagtrabaho sa mga online gaming companies dito po sa Pilipinas. Kung maalala po natin doon sa pronouncement po ng ating Pangulo, doon sa kanyang State of the Nation Address, binigyan po until the end of the year para po lumabas na, umalis na po at mag-close down, close shop na po yung mga POGO companies here in the Philippines. At kasabay po niyan, yung mga empleyado po from their working visa, kailangan na nilang isurrender yon, mag-revert na sila back to the temporary visitors visa. So they are given po until October fifteen to file for their downgrading, and after that po, they will be given fifty-nine days para po lumabas po voluntarily, voluntarily palabas po ng bansa.
Ilan ho sila dapat po magpa-downgrade, ma'am?
Ang ina-expect po natin, lahat-lahat ng mga empleyado nito mga POGO is around thirty thousand, but magtatally po tayo after October fifteen to know kung ilan na po yung nakaalis ng bansa because some of them have already left the country for good um, without downgrading their visa. Some of them also have left na nag-expire na rin ang kanilang mga uh, visa. So after October fifteen, we will be conducting a tally. Um, inaasahan natin siguro mga at least seventy-five percent would be out of the country already by um, the end of the year.
Uh, working visa sila ngayon tapos ida-downgrade to tourist visa? Parang ganun.
Yes, yung temporary visitors visa po is not for vacation purposes or pasyal-pasyal po. It would be used for them to uh, wind down their affairs here in the Philippines. So magligpit-ligpit na po. After they downgrade their visas, they are given fifty-nine days um, to wind down their affairs before they leave the country.
Okay, so dyan lang sila sa opisina contained. Hindi sila pwedeng, halimbawa, diyan sila sa, May, sa Maynila, hindi sila pwede pumunta Davao.
They cannot do po. Pwede po silang sumakay doon, uh, outbound palabas po ng bansa using those um, international airports.
Okay.
But they cannot do commercial activities anymore, Sir Aljo. Hindi na sila pwedeng magtrabaho once their visas have been downgraded and they are already holding the temporary visitors visa. Their activities are limited to uh, closing down uh, their shops, uh, mag-empake dito sa Pilipinas, uh, and prepara- preparation for leaving the country.
Paano po yung mga tawag dito, ah, mga anak po ng mga POGO workers na ito, mga asawa nila, kung meron man, o mga girlfriends o mga boyfriends po nila, sila nagkaanak dito. Anong gagawin nila sa mga anak nila?
Yes, kung for those po na may mga families dito, if they voluntarily leave and downgrade their visas, they may return to the Philippines po um, kung meron sila mga valid reasons to come back to the Philippines because they are not blacklisted, Sir Aljo. But the thing is, if they fail to leave the country, they fail to downgrade their visa and leave the country before the set period na December thirty-one, that would be a cause for the Bureau to uh, uh, issue the cancellation order or after uh, December thirty-one, initiate deportation proceedings. So we, they should comply first with the regulations, downgrade their visas, leave the country, and they may return kung meron pong valid reason to come back.
Okay, so fifty-nine days na binibigay sa kanila to settle their affairs before departure.
Tama po kayo, sir.
Okay. Alright, uh, doon po sa nahuli yata ng P A O C, na umanay big boss dyan sa Pogo, dyan sa, po, sa Laguna ito eh. Nahuli. May mga Pinoy rin ba kasama o foreign nationals? Ano po monitoring nyo sa inyong pong pakikipag-ugnayan po sa P A O C dito, uh, Ma'am Dana?
Yes, joint operations po ito with P A O, kasama po ang immigration, and meron nga pong mga nahuli na big boss.
Okay.
So siguro later today po magre-release po tayo ng information about that. But there are Filipino cohorts, may mga nakikita po tayo ng mga iba pang kasabwat na minamanmanan din po natin. Iniisa-isa po natin itong mga uh, big boss na ito na uh, mukhang uh, may malaking kinalaman doon sa mga operations po nitong mga uh, online gaming companies na to. The fear of us kasi, Sir Aljo, is that they might be transferring their operations once na huli na kasi sila doon um, sa mga big ano nila areas nila. They might be transferring their their operations to smaller um, companies or areas kung saan sila pwedeng uh, uh, illegal or uh, patago na magtrabaho. That's why tinatarget natin itong mga big boss na ito para mahuli na po at mapadeport.
Okay. Ah, uh, update naman po doon sa ginawang pagdinig nga dyan sa uh, Senado kay uh, Mayor Alice Guo na hindi daw talaga sumakay ng lantsa o ng yate. Talagang sumakay daw ng eroplano?
Well, Sir Aljo, we were able to confirm with um, back channels uh, doon sa yung pagdating niya sa Kuala Lumpur International Airport via aircraft.
Hmm.
So confirmed po ito na siya talaga ay dumating doon. At uh, yung kanyang sinasabi, supposed arrival in Kota Kinabalu does not exist. Wala pong record ang Malaysia ng ganun pong sinasabing arrival sa Kota Kinabalu. So we believe this might be a tactic para uh, malito o magulo ang uh, mga nag-iimbestiga uh, at malaman yung tunay na pamamaraan niya. It already invalidates half of her story kasi doon sa story po nila ni Sheila, Small boat, big boat, small boat, all the way to Sabah, Malaysia. But yun nga po, no record of entry in Sabah. So, uh, at malinaw na eroplano po ang ginamit niya papunta pong Kuala Lumpur. So later on siguro we will be able to uh, know the other half of the story. At least malinaw na po sa atin, kalahati ng storya niya hindi po totoo.
Paano po natin ito uh, mas maisasaayos ang pagpapatupad po ng batas at babantayan itong mga private airstrip? Na ginagamit daw talaga ito ng uh, ilang sindikato, human smuggling, human trafficking. Uh, Ma'am Dana, itong lugar na ito, ang mga private airstrips.
So, um, it's really a security concern already. Nakikita po natin yung uh, bigat ng epekto nito sa ating bansa. And tama po yung binabanggit ng ilang mga mambabatas na magkaroon po siguro ng um, centralized uh, uh, parang one-stop shop for all these um, government agencies that should be uh, inspecting yung mga aircrafts. Kumbaga, hindi dapat pinapayagang lumabas or umalis ng uh, mag-take off itong mga eroplanong ito nang walang approval ng lahat ng ahensya ng gobyerno na dapat nag-i-inspect po doon sa uh, aircraft na iyon.
Hindi kayo pwede pumasok, no, sa mga ganyan, uh, mga establishments, mga private airstrips. Wala po tayong mga tauhan dyan ng immigration.
Po, ang nangyayari po kapag ka private aircraft is there is a ground handler that coordinates with the uh, agencies na kinakailangan po nilang kumuha ng permit. So yung sa paglipad ng eroplano, sa pag-take off, sa customs, immigration, quarantine, and all those other permits that they would have to secure. But kapag hindi po sinabi sa immigration, sa customs, and sa quarantine na may aalis ng uh, bansa or lilipad at napayagang mag-take off itong eroplanong ito, then C I Q has no knowledge of what was happening kasi we do not uh, have control over aircraft that are flying out of the country.
Oh, mahirap to. Ano kaya maganda dito, ma'am? Dahil uh, in aid of legislation ginagawa ng uh, Congress tungkol dito at, uh, para ma-monitor niyan ng immigration.
Yes, maganda po talaga yung nababanggit po ng ating mga lawmakers na magkaroon po ng centralized um, uh, uh, approval nitong mga ito para talagang kita na lahat dumaan, lahat dinaanan at hindi basta nakakaalis ng bansa ang isang aircraft nang walang prior approval ng all the relevant agencies. Ang nangyayari kasi ngayon, Sir Aljo, kanya-kanya ang each government agency in uh, um, inspecting the aircraft. But and yun nga po, it's a shared responsibility for all. So there has to be a central office or at least a, a procedure maybe to be able to ensure that all relevant agencies get to inspect uh, a departing aircraft.
So ibig sabihin yung kapag yan ay authorized na at may permit na from C A A P, Ay, wa- walang, uh, hindi dumaan yan sa immigration. Di ba, ganun? Yung aeroplano, nag-take off.
Um, if uh, wala pong dineclare ng passenger or hindi po in-inform ang C I Q, then the Bureau as well as uh, uh, Customs and Quarantine would not be able to inspect the aircraft.
Hmm. Nako, oo, maganda ito. Wala bang ebidensya ng collusion between immigration at ng uh, uh, kampo ni uh, dating Mayor Alice Guo sa kanya pong pagpuslit uh, palabas ng Pilipinas noong mga panahong uh, siya po'y umalis?
Sa ngayon, Sir Aljo, wala pa po tayong nakikitang evidence of any connection with immigration personnel kasi mukhang sa mga uh, covert na pamamaraan po ito umalis. Pero hindi pa po tapos ang investigasyon. Uh, inaalam pa po natin if there are any other people who might be complicit or might have assisted, whether directly or indirectly, itong si uh, Mayora Alice Guo palabas po ng bansa. If there are uh, personnel there sa hanay po ng immigration, then definitely uh, kasama po sila sa mananagot.
Ano po yung C I Q na binabanggit nyo kanina, Ma'am Dana? Would you, would you please uh, explain to us?
Um, yes, sir. Ang C I Q po is Customs, Immigration, and Quarantine. Ito po yung usual na mga um, ahensya na nag-i-inspect po sa mga umaalis ng bansa.
Okay.
So kasama po dyan kami po sa tao, sa customs naman sa bagahe, and quarantine is dun sa health protocol.
Okay. Dito yung collusion eh. Dito yung uh, sindikatong papasok pag walang uh, impormasyon, no? Uh, na inilalapit or ibinabato sa C I Q. Ayan, lusot na. Yung mga problema natin sa human trafficking, human smuggling.
Yes.
Okay po. Maraming salamat, Ma'am Dana Sandoval ng Bureau of Immigration. Good morning.
Good morning.
Good morning.